Hello mga kalula! Pupunta ako dito sa kapitbahay ko kasi manghihingi ako ng uh, miracle fruit. Ayan, miracle fruit. Ah, magulang na magulang na yung binigay sa akin na miracle fruit. Ayan. Ngayon atin nang hatiin itong miracle fruit na ito. Ayan. Sabi nila napakatigas daw nito. Eh, pero depende naman siguro sa paghati. Ayan oh. Kayang-kaya naman ng aking kutsilyo. Pag mali lang yung pagka ano nito, para siyang tumatalbog kasi medyo matigas yung kanyang balat. Pero nahati ko naman siya. Ayan oh. Nahati ko. Ayan, hating-hatiin. Masyadong magulang na itong binigay sa akin. Kasi sabi nila, pag hindi pa gaanong magulang, ito daw ay mapakla. Ayan. Hintay-hintay lang natin. Mahahati din natin yan. Ayan. Ayan. Hinahati ni Lola. Malapit na. Ayan. Kailangan lahat ay matamaan ng kutsilyo. Akala mo parang buko ano, mga kalula. Dati hindi lang natin ito pinapansin. Nakikita natin, ano ba itong ano na ito na parang nyog. Yung pala ay maraming silbi pala itong uh, miracle fruit na ito. Miracle fruit sa Tagalog ay kalabas. Kalabas po. Ayan. Masyado nang magulang yung binigay sa akin kaya parang brown na siya. Ayan, nahati ko na. Parang brown ang laman na kasi magulang na siya masyado. Ayan. Pag hindi pa daw masyadong magulang ito, kumbaga kung sa prutas pag hindi pa hinog, medyo mapakla daw ang ano nito, lasa nito. Ngayon, pag masyadong magulang na, medyo brown na nga yung kanyang balat eh. Kaya nung nabuksan ko, ay ganyan na yung kanyang laman, no? Parang medyo brown na. Ngayon atin lang itong kayurin, ay kutsarain, ating kutsarain. Ayan. Hanggang sa maubos natin yung laman. Ayan.
Magtiyaga lang tayo kasi para sa atin din naman ito. At yung mga buto aking mga tinabi para tapos aking ibibilad ito. Ayan, kinayod ko na, oh. Madami na ang aking nakayod. Ayan pa sa uh, kabilang ano. Ngayon, hugas na tayo ng kaldero mga kalula. At atin ang itong ilalaga ang ating miracle fruit. Ayan. Atin ang ilagay sa kaldero. Ayan. Yan lahat ang isang piraso. Isang piraso. Ma-brown na siya kasi masyado ng magulang. Kasi pag hindi pa siya gaanong magulang, ang puti po ng laman nito, parang bulak siya. Maputi yung laman. Ayan. Mas maganda nga daw yung masyadong magulang na kasi mas maganda na yung lasa. Mas masarap na yung lasa kaysa hindi pa gaano hinog. Ayan, atin nang kumulo na siya mga kalula. Ayan ang itsura niya, oh. Parang, <laughs> parang kulay pusit, maitim. Ayan. Bali, linagyan ko lang ng isang basot kalahati. Pero pwede namang hindi na. Pero linagyan ko ng isang basot kalahati na tubig para may konting sabaw. Ayan. Pero kusa po siyang nagsasabaw. Kusang nagsasabaw. Ngayon akin lang hinahalo-halo at dinudurog. Ayan. Ating balikan yung ating pinakuluan na miracle fruit. Ayan. Ayan, naging ano na siya, durog na siya, durog na. At naging juice na. Kulay itim na, parang kulay pusit. <laughs> Ayan, hinalo-halo lang ni Lola. At pinakuluan ko ito ng forty minutes. Ayan, ating pakuluin, lutuin natin ng mabuti para mas ano siya, lutong-luto. Para tumagal. At pag naluto na ito, ah, atin itong palamigin muna ng konti at ating salain. Ayan. Durog na siya, durog na. Durog na. At dinurog ni Lola at kusa naman din siya nadudurog at malambot siya. At ayan na. Ang itim niya. Maitim na siya at atin ng ano, sasalain. Sasalain na natin.
Kumuha tayo ng salaan at sapitsil para mas madaling isalin sa bote. Ayan. Para siyang ano, ah, ang itim-itim niya na. Huwag lang tayong mandiri pag ano, pag ininom natin. Ah, mamaya malalaman natin kung ano ang lasa nito pagkatapos kong salain. Ayan. Magtiyaga lang tayo mga kalola. Kung para naman sa ikabubuti natin sa ating kalusugan. Ayan. <laughs> Binalik pa uli ni Lola, dapat eh. Ah, doon na lang sa isang lalagyan para hindi uli hmm, mapaulit-ulit na sinasala. Ayan. Piga-pigain lang natin mga kalula para umano talaga yung kanyang katas. <laughs> Natawa ako kasi binabalik pa ni Lola sa lalagyan. Dapat ibinukod na lang. Ayan. Ayan, madami-dami na yung aking nasala. Yang aking pagsasalinan ay aking in-sterilize. Ah, nagpakulo ako ng tubig at aking binanlian yan para ah, mas malinis talaga. Ayan. Tama yan Lola ang ginawa mo na ang iyong ano <laughs> pinagsalaan ay iyong binukod. Ayan. Natapos na si Lolang mag ano, mag sala. At atin nang isalin sa bote. Ayan. Isasalin na natin sa bote. Kailangan ang bote ay malinis. At atin itong ilagay sa rep para pag gusto nating uminom, pag uminom tayo sa umaga pagkatapos kumain ng agahan, ayan, kukuha ka lang dyan ng iyong iinumin. Ayan, isang bote lang ng Coke ang ating nakuha doon sa isang buo. Isang bote ng Coke. Ayan. Ayan, atin ang ilagay sa rep mga kalula.
Ayan mga kalula, pagkakain natin sa umaga o kaya bago matulog, ito yung ating iinumin.
Hindi naman kailangan ng maraming marami yung ating iinumin. Ayan. Ganyan lang. Ganyan lang kadami yung inumin nyo sa araw-araw. Okay na yun. Ngayon natin ang tikman mga kalula. Manamis-namis siya mga kalula. Kung umiinom kayo ng wine mga kalula, lalong-lalo na pag yung parang sa ubas, wine na ubas, ganito po ang lasa niya. Manamis-namis na medyo mapakla ng konti. Ayan mga kalula, inom na tayo. Parang wine. Parang wine ang lasa niya. Kaya, ayan mga kalula, hindi naman masama ang lasa ng uh, miracle fruit, kung tawagin, miracle fruit, na akala natin ay hindi natin kilala dati. Napapanood ko lang sa YouTube at uh, mayroong nagsabi na isang kaibigan na kaibigan ng mga ka-M C na si Sir Bini. Ayan. Kasi ang kanyang kapatid ay bumaba din yung ano, yung B P niya, yung dugo niya, yung hemoglobin, sobrang baba. Mas mababa pa daw sa akin at sinalina na ng dugo. Ito lang daw yung iniinom mga kalula. Kaya mga kalula, huwag kayong matakot. Inom na kayo nito kasi maraming taglay na gamot ito sa katawan, sa cancer, sa diabetic, at saka sa marami pang iba. At saka kung gusto niyo tumaas ang inyong dugo, ayan. Kaya ako, sinubukan ko ito, susubukan ko. Ah, bali pangalawang araw ko pa lang ito ngayon ng pag-inom nito. Kaya, uh, inom na tayo mga kalula. Uh, hanggang dito na lang po yung aking vlog. Thank you, thank you sa mga nanood at saka sa mga sumusuporta kay Lola. Thank you, thank you for watching. And bye!